Ah, good morning mga kanukis. Once again, welcome back to my channel, Jojo Shamo T V. So mga kanukis, ah, kung napadaan ka lang or baguhan ka sa channel na to mga kanukis, please ah, subscribe and ah, hit the notification bell at saka pindutin mo na rin, mo na rin yung ah, ah, all mga kanukis para parati kang updated kung ano mang video, yung mga useful videos na i-upload natin mga kanukis, kagaya nito. So mga kanukis, before uh, anything else, baka makalimutan natin yung mga kaibigan natin dyan na nag nagpa shout out. So shout out muna tayo mga kanukis. So shout out pala kay uh, Japorm Shamu Asel from Davao City. Ito yung F B uh, F B kuhan niya mga kanukis account na uh, uh, breeder din to mga kanukis ng Oriental Breed. Oriental Breeders din to. At saka shout out kay uh, Dudong Kidapawan from Kidapawan City. To yung uh, F B niya, breeder din to mga kanukis. Kasamahan natin tong breeder. Saka si Greg, uh, ganito ba yung pagka-pronounce niyan? Ito yung F B niya mga kanukis, uh, G R E G, Davao City, Greg, Greg from Davao City. Shout out sa inyong tatlo mga kanukis. Uh, ah, ngayon mga kanukis, uh, di na tayo magpaligoy-ligoy pa, punta na tayo sa kuan. Uh, ito, ginawa ko tong vlog na to dahil sa uh, ito yung uh, most requested. Dahil uh, tag-ulan ngayon, ito yung most requested and most popular and trending ngayon sa tag-ulan mga kanukis na sakit ng manok. Ito yung tinatawag nating avian malaria. So may nag-request nito. Uh, so I do some research, mix din yung mga karanasan natin sa pagmamanok. Actually mga kanukis, yung avian malaria, pag knowledgeable ka nito, pa, very sisiw na sakit to. Madali lang gamutin. At saka pag uh, na-ignore mo to mga kanukis, uh, ninety-nine percent ang mortality rate nito talaga. Lalo na yung area mo, uh, uh, di masyado malinis. Kasi ang malaria kasi galing sa kagat ng lamok yan. Uh, parasite. Uh, nakukuha sa, actually i-explain ko naman yan, step by step natin yang tatalakayin ngayon mga kanukis. Kaya stay tuned mga kanukis.
Avian malaria pala mga kanukis, ito ay isang uri ng sakit na dulot ng isang uh, parasite mga kanukis. Yan yung parasite, oh. Galing sa lamok at makukuha sa kagat ng lamok. Ano-ano ba ang mga sintomas ng uh, malaria mga kanukis? So, ang isang sintomas ng malaria, ang pagpayat. Number two, panunuyo ng paa. Number three, walang ganang kumain. Number four, pag-ipot ng berde. Number five, pagkalumpo at biglang pagkamatay mga kanukis. Deadly din yung malaria mga kanukis. Oh, ito mga kanukis, tingnan nyo yung tinamaan ng malaria. Yan yung actual uh, picture. So, lahat yung sinabi natin na sintomas ng dyan mga kanukis, maputla yung mukha, nag-ipot ng green, at saka partial paralysis, parang hindi makatayo. At yan talaga yung uh, sintomas ng malaria. Kung uh, naranasan niya ng manok nyo mga kanukis, uh, gamutin nyo na kaagad. So, madali lang gamutin yan mga kanukis. Ah, mga kanukis, uh, sa gamutan na naman tayo. So, disclaimer lang ha, hindi tayo doktor, hindi tayo veterinary medicine, uh, parang albularyo lang tayo. Uh, pero talagang marunong tayo based on our experience sa tagal-tagal na nating uh, eksperyensya sa pagbi-breed at saka pagpatrabaho natin sa mga poultry farm dati. So talagang marunong na tayo. Uh, hindi ko rin uh, kayo uh, kinukuha na gayahin nyo. Pwede nyo i-apply pero nasa sa inyo lang, sundin or hindi. So explain ko lang kung anong gamot ginagamit ko. Actually maraming gamot ang uh, avian malaria mga kanukis. So mag-name drop na tayo. Ornistat, Premoxel, Tipox forty-eight, at saka Puristat. At saka marami pa mga kanukis. So talagang uh, magagaling yan, pero based on my experience, kahit na saan natin, saan tayo magtatanong, sa dami-dami nila, lahat sila magagaling, may may isa talagang pinakamagaling dyan kasi may number one talaga when it terms to number. So ngayon mga kanukis, ang ginagamit ko talaga ito. Ito yung tinatawag nating uh, Puristat. Puristat kasi, uh, hindi lang ako nakabasa sa ibang uh, mga gamot dyan. Puristat powder yan, walang uh, uh, powder at saka yung tablet. Yung sa mga sisiw, pag tinamaan, tab, uh, powder nyong powder ipapainom nyo dyan. At saka kung uh, sa mga malalaki, yung stag, saka Yung mga broodcock, broodhen, uh, gamitin nyo tabletas. So nasa eight pesos per tablet yan. So once a day for five days or uh, six days. Once a day for six days. Alalayan nyo lang ng uh, probiotic or uh, alalayan nyo lang ng probiotic mga kanukis, para kasi talagang hindi na talaga kakain yan. At saka may anemia na yan. So kasi mga kanukis, explain ko lang bakit napili ko yung uh, Puristat. It's up to you kung yun din ang gagamitin nyo. Ito lang, side ko lang ha. Based on my experience, napakagaling. At saka explain ko lang. Kasi yung uh, avian malaria pala, pag tumama yan, ang unang atatakihin yan, kaya pala mamumutla yung manok dahil mga blood, magkakaroon yan ng blood clots sa mga blood vessels nila, puputok. Kaya magkakaroon siya ng bleeding. So kaya mamumutla siya. At saka yung uh, yung sa mga buto-buto niya, titirahin din yon. So magkakaroon siya ng uh, partial paralyze. Magparalyze siya partially. Kaya yung uh, kita nyo yun sa picture, yung uh, at saka mag-ipot ng green, maputla, at saka nanunuyo yung kuhan sa dehydration kasi hindi na kumakain. So ngayon, tugmang-tugma yung Puristat dyan mga kanukis. Alam nyo ba na may isang sangkap ang Puristat na para sa blood clot, yung vitamin K three. Kahit uh, i-research nyo mga kanukis, promise, ang vitamin uh, K three pala ay uh, responsible yan for repairing all blood clots and other bone da- damages. Yung mga damage sa mga tissue dito, at saka especially yung sa mga kidney troubles or whatever. Kaya pala madaling makarecover yung manok dyan kasi pala yung blood clotting, yung hindi pa severe sa loob caused by the parasite, ay i-repair ng vitamin K twelve na nandyan sa Puristat na yan. Oh. Nandyan sa Puristat na yan. Kaya pala very uh, very kuan siya, very effective. So, yan ang nakikita ko mga kanukis. Uh, kaya Puristat yung uh, ginagamit ko. Lahat yung ginimdrop ko na mga kuan, magagaling yun. Pero may iba talagang katangian yung Puristat. Kaya Puristat yung ginagamit ko mga kanukis. Kanukis, uh, I hope uh, nagustuhan nyo yung uh, simple presentation ko. Saka sana makatulong. So actually madali lang naman talaga uh, i-handle yung mga sakit-sakit ng manok basta may knowledge ka lang. Kasi knowledge is power talaga. At saka knowledge is the continuing process of learning. Uh, yung mga mga banat yun na, mga muto-muto type. At saka may isa pa, uh, mind of mind over matters. So ang uh, kaisipan natin ay mas lamang sa mga bagay-bagay. So doon na papasok ngayon yung uh, tinatawag nating uh, uh, prevention is better than cure. Ano bang ibig sabihin ng prevention is better than cure? So pag prevention is better than cure yung gagamitin natin mga kanukis, malilis yung gastos natin. Di na tayo dadaan sa paggamot ng manok at saka kung mamalasin pa, mamatay pa. So gagamitin na natin yung prevention is better than cure. Ano ba yung prevention is better than cure? So mas maganda, para hindi tamaan ng sakit yung manok nyo, malaria or whatever, maglinis tayo ng uh, yard natin. Tulad ng malaria, madali lang man yan. Ang malaria mga kanukis, para walang lamok, puksain natin yung lamok. Oh, so ngayon, paano puksain yung lamok? Ah, magkuhan tayo, reaper. Kung wala kayong reaper, maghagbas kayo sa paligid ninyo. Yung mga damo-damo, matataas na mga puno, mga sanga, linisin. Saka tapon lahat yung kuhan. Saka tapon lahat yung mga stagnant water. So, mapiprevent natin yung uh, pagdami ng uh, yung tinatawag nating uh, parasite na caused by the mosquito bite. O, di ba? Yun lang talaga mga kanukis. So, prevention is better than cure. So, mas magaling pala yung kuhan. Dapat ma-prevent na natin. Hanggang maaga pa, i-prevent na natin. So, wala nang, wala, wag na natin hintayin na magkasakit pa. Madali lang naman eh. Linisin lang natin. Mga damo-damo, mga damo-damo kung saan yun namumugad yung mga lamok, uh, puksain na natin. Uh, sa lahat ng sakit, prevention is better than cure lang talaga mga kanukis. Parati tayong naglilinis at saka sa, hindi lang tayo focus sa malaria. May mga madami pang ibang sakit dyan. So magbakuna tayo. Pagkatapos natin magbakuna, uh, periodic maintenance tayo sa yard natin. Uh, meaning periodic every month or every fifteen. So, uh, ano bang every month, every fifteen? So ngayon, maglinis tayo, uh, puksain ang mga lamok, at saka uh, mag-disinfect tayo. Mag-disinfect tayo. So, pagkatapos natin mag-disinfect, Uh, tirahan natin ng probiotic yung mga alaga natin para boost yung immune system. Kung may makapasok mang mga whatever dyan, uh, medyo uh, mataas yung immune system nila, makalaban sila. So, yan ang prevention. Tigasin pa yan sa cure, di ba? Yun lang mga kanukis. Uh, thank you mga kanukis. Salamat pala sa nag-subscribe. Salamat din sa uh, tumatangkilik pa rin ng uh, video ko. Thank you very much mga kanukis.